Pinabasbasan na ng lokal na pamahalaan ng Aroroy ang kanilang bagong biling ambulansya noong ika-23 ng Enero, bilang tugon sa hiling ng Municipal Health Office na madagdagan ang kanilang mga ginagamit na life support vehicles upang mas mapabilis ang kanilang pagresponde sa tuwing may mga emergency situations sa kanilang bayan. Gaya ng mga naunang biniling emergency vehicles, ang nasabing ambulansya ay kumpleto din sa mga medical equipments at may kapasidad ito na makapagbiyahe ng 50 beses sa bawat buwan. Naisakatuparan ang pagbili ng bagong ambulansya dahil sa tuloy-tuloy na pagsisikap ng lokal na pamahalaan na mas mapabuti ang paghahatid ng serbisyo medikal sa kanilang mga mamamayan. Kabilang ito sa mga tinututukan na priority projects ng Virtucio Administration upang higit na mapalakas ang kakayahan nila sa pagbibigay ng quick emergency response at mapalawak ang kampanya ng bayan sa disaster preparedness and resilience. Samantala, bukod sa Municipal Health Office Aroroy, pangangasiwaan din ng General Services Office o GSO ang bagong ambulansya, kung saan inatasan ito na mamahala sa transportasyon ng mga pasyente, maging sa maintenance service ng naturang sasakyan. Para sa mga nais magtanong kung paano maka-avail sa serbisyo ng ambulansya, mangyari lamang na tumungo sa Municipal Health Office, MDRRMO Aroroy, o sa GSO Motorpool.